Yun, mga idol, magandang gabi. Kami sa aming fishing, night fishing mga idol.
Ayaw awaan, ayaw sawayin.
Siyempre, may kasama tayo. Ayun, no? Idol Danny. Idol Danny.
Shout out, idol.
Idol Lester.
Mga tirador ng
Siyempre, may dami tayo sa isda. Ayun, oh. Wow. Samahan niyo kami sa aming isda, mga idol. Malakas sa hangin, mga para tayo, mga idol. So, tabayan na natin ang pangulit mga idol. Gabi tayo ngayon, mga idol. Testingin natin. Pwede. Medyo mahangin pa, idol. Yan. Mga idol, nag-alimbawa muna tayo saglit. Medyo malakas ang alon talaga. Hindi tayo makapamana. Napana tayo saglit. Kuha tayo ng pangulam, mga idol. Yan. Kasama natin si Idol Lester. Tayo, ayan. Tayo ulit ng dalang kanin. Ayan, bili tayo ng isda. Siyempre, kasama natin si Idol Danny. Ayan, parating na. Yun, oh. Oh, si Idol Danny, oh.
Shout out, Kuya North.
<laughs> Yan, kain tayo mga idol.
Ano yan?
Bali, ang oras ay time check. Ba? Ano na, 12:30 na, idol. 12:30 na, mga idol. So, kain tayo.
Pinatay nyo na kagad.
Hindi, namatay siya, idol. <clears throat> Sasalo-salo natin, mga idol, yan. Ibaw kaming tilapia. May bago kaming kanin.
Kusang namatay.
Ayun. Kanin, oh. Samahan niyo kami sa pagkain, mga idol. Yun. Lagay mo yan, idol, yan. Yan. Yun. Diyan ka, idol. Yan, yan, yan. Yan, yan. Yan.
Tayo mga idol. Overnight. Yeah. Tayo mga idol.
Kain, Manoy!
Idol Manoy. Punta na rito. Tayo makapaglawa.
Nasa Bicol ba sila? Taga ano ba yun eh?
Hindi lang sila.
Taga sila. Yung dala ni Pepe. Oh, bawa, Pepe.
Shout out sa mga tropang vlogger. Idol.
Idol Marvin!
Ay, Idol Marvin. Idol Ruel.
Ah!
Idol Clifford. Idol Shaolin. Idol Perde. Siyempre sa team tropang ano, Rosto Official. Kain po tayo. Overnight kami ngayon, tatlo.
Balik tayo doon sa sinasabi ni Pepe. Magkano ang gulong doon? Dalawa pa. Pero ang gulong nasa sa akin, sa bike, sa motor.
Ano to? Nakaw. Ito nga, nahuli mo yun.
Sa lahat.
Okay yan.
Kaya bumili ako sa
Sa madya.
Ay, ganun lang ginawa mo. Ganun din gagawin ko. Ang lamot pa ako, kapasok ako.
Hindi ko yung sa'yo. Sa natin. Lagayan.
Walang kaya.
Yan mga idol, ang gana natin, oh. Tayo nakapamana. Medyo maalon. Oh. Ah, dito na kami nag-camping sa gitna ng ano, lawa. <laughs> Oh. Ayan, oh. Ayan, mga idol, oh.
Mo.
Ayun, yung barangay hall ng Caingin. Yung sa Bandaron, yun mga idol. Barangay hall ng Caingin yan. Oh. Oh, ayan, dito tayo sa tabi lawa mga idol. Yan. Oh. Kita mga idol. Oh.
Diyan. Yun.
Napanood ng kapatid ko, ng pamangkin ko yung ano, mga patay. Sabi, bakit hindi mo kasama si Kuya Nod?
Ah, sama ba yun eh, laging busy yun.
Idol.
Yo, mga idol, tayo uwi na. Siyempre, kasama natin, no.
Uwi na, lamig na, teteng.
Uwi na. Lamig na. <laughs> Idol Danny, oh. Teteng. Oh.
<laughs>
Time check. 3:36, mga idol. Abot tayo ng madaling araw na. So, ito yung mga nahuli natin. Yan. Nahuli ni Idol Danny, oh. Oh, wow, dami, oh. Oh, yan, sa Idol Danny, oh. Idol Danny, oh. <laughs> Oh, kay Teteng. Ayan. Oh, Teteng. Oh. <laughs> Siyempre, ang huli natin ito. Idol. All time dalag. Yun, oh. Ayun na buhay pa.
Laki pa ng dalag mo eh, no?
Oh, dalawa yan, oh. So, yan ang huli natin mga idol.
Laki pala ng dalag mo.
<laughs> So, yun mga idol. Bali, pauwi na tayo. So, doon lang sa bahay yung ating nahuli. Para makita mga idol. Doon na tayo mag ano.
Idol, titira muna ako dito.
Sige mga idol, shout out na lang sa inyo mga idol. Magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Good morning, good morning mga idol. So, napit na tayo kanina, madaling araw. Uwi, alas 4 na tayo nakauwi, pasado dito sa bahay. So, hindi na natin na kaya na maglinis ng isda. Ginawa natin, lagyan natin sa batya at lagyan na lang natin ng konting tubig mga idol. <clears throat> Kaya, ginawa ko, natulog muna ako saglit, mga ilang oras. Gising ako ng alas 7. So, timpla ng kape mga idol. Kape tayo mga idol. Ayun, inano ko na yung isda, baka masira kasi walang yelo. So, ito yung mga nahuli natin mga idol. Yan, mga huli natin mga idol, oh. Dami, tilapia. Oh. Siyempre, dalawang dalag. Dinain ko na mga idol. Yan. Yan, oh. Tatlo. Tatlo pala to mga idol. Tatlong dalag. So, ngayon, ladayin natin lahat yan mga idol. Para meron tayong mabuting ulam pang araw-araw mga idol. Antabayan niyo ako sa paglinis mga idol. Eh, idol.
Daing natin. Para meron tayong ulam araw-araw. Pag nakadaing, mga idol. Shoutout nga pala sa mga subscribers dyan, sa viewers. Salamat po sa patuloy na suporta sa aking munting channel, mga idol. Lagi po kayo mag-iingat, mga idol. Sa Team Tropang Vlogger, shoutout po sa inyo. Sa mga subscriber ko dyan sa Coral Bato, sa compadre Pareng Engineer na William. Ang tawa niya, shoutout. Siyempre sa inyo, shoutout din. Super D, yan. Sa buong Coral Bato, shoutout sa inyo. Tayo ay nakapag-fishing kagabi. Kaso mamamanasan ng alon. Pasensya na kayo, hindi natin nakuha ng video kayong ating pangangapa. Lakas ng alon, mga idol, cellphone lang natin dala. Kaya hindi po pwede. Hanggang dibdib yung pinangangapa natin, mababasa yung cellphone. Sayang cellphone, mga idol, wala tayong gagamitin. Next time na lang pagka yung may pagkakataon na hindi na alon, mga idol. Yan. Pakita ko sa inyo, mga idol. So, hanggang dito na ating video, mga idol. Maraming maraming salamat sa patuloy na suporta sa aking munting channel, mga idol. Kaya ingat kayo palagi and God bless, mga idol. Bye bye. See you next vlog.